Press. Isang magandang araw na naman mga ka-X-Hunter. Ngayon nagsama-sama tayo at mga hunting tayo dito sa area. Yan, napakaluwang. Palayan pa rin mga ka-X-Hunter. So ang target pa rin natin siyempre wild dove na namiminsala dito sa Katmon. So, so mga ka-hunter natin dyan na gusto mga hunting, punta lang dito sa Katmon. <laughs> Yan o, siyempre kasama natin X-Hunter Jangjang, X-Hunter Tad, X-Hunter Kenneth, X-Hunter Adel, at siyempre ang inyong lingkod, X-Hunter Gon. Samahan nyo na naman kami sa panibagong adventure ng ating hunting ngayon mga ka-X-Hunter. So, bali kanya-kanya muna tayo tambangan. Bali, itong area pabilog mga ka-X-Hunter. So, apat na sulo kami para corner namin yung ibon. Andito na kasi lahat, may andito yung pagkain nila tapos inuman. So, ganun. Paramihan tayo ngayon. Ang walang huli, walang ulam. Asin. Yan o. Oh. Oh, ganun na lang mga ka-X-Hunter. Ito mga ka-X-Hunter, yung kabuuan ng palaya nating pinipest control oh. Grabe. Narbis na to dito banda mga ka-X-Hunter at doon sa kabila. Yun ang hindi pa narbis yung parte doon.
Karami rin doon ito.
Oh grabe, napakaluwang.
Doon sa may kalakal. Yun.
Ito yung mga kasama natin mga ka-X-Hunter oh. Ang pupugi. Yung isa oh.
Nagtitinda ng ice cream.
<laughs>
Yung isa yun, oo, umiksi.
Saan?
Yun.
Yun oh, isang kasama natin.
Gorilla.
Saan saan lang naglalabasan yung mga kasama nating hunter.
Kasi naliliman. Ito kaya, hindi sa gabal to.
Ninanambang ako, pati dito, oh. Nakalimang piraso dito sa balok na yun. Makaisa.
Ayun, mga ka-X-Hunter, bali dito na kami sa tambangan namin. So napag-usapan na namin yung mga pwesto nila.
Ayun oh.
So ganun, hiwalay muna kami mga ka-X-Hunter. Ayun, good luck sa mga kasama natin. Sana makarami tayo. Yun oh. Pasok na kami sa tambangan mga ka-X-Hunter.
Gawa tayo ng tambangan.
At nirepair namin oh. Grabe oh. Sobrang lilim.
Bilat ko na.
Stay tuned lang mga ka-X-Hunter.
Tol, ang speaker tol.
Ayan yung isang ano natin mga ka-X-Hunter, kasamahan.
Speaker tol oh.
Doon natin siya pinapwesto sa mga ano na yan yun, yung area na yan. Marami to yung kahoy doon.
Yung speaker tol nandyan.
At doon pumupunta yung ano, yung mga wild dove pag nabulabog natin dito. Ayun mga ka-X-Hunter, bali andito na tayo ngayon sa loob ng tambakan natin. So at syempre bago tayo magsimula, shoutout muna tayo sa mga solid natin. Oh, shoutout kay Arnie Mapatak. At syempre shoutout din kay Kapitan Pagaw. Kay Pispis Hunter, ah, shoutout sa'yo. At shoutout din kay Once Rupun from Mindanao. Ah, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa X Hunter P H. So at syempre kay Ilocano Hunter Sniper, ah, shoutout sa'yo. Kay Maru Maru Ramirez, shoutout. Ah, shoutout din kay Jobert Tanduk. Shoutout din kay Tropa Hunter T V. At kay Angeles Hunter Mix Vlog, shoutout. At syempre kay Ruton Cortez, ah, shoutout sa'yo. At syempre maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa X Hunter P H. O ganoon na lang mga ka-X Hunter, at set up ko na yung side cam para makita nyo mga patama natin. Sana pagbigyan tayo ng magandang dapo. Stay tuned lang. Bullseye mga ka-X Hunter. First blood. Karang pa oh. Hangin.
Ang dami gabay eh. Ano sa mga
Bagsak mga ka-X Hunter.
Ang dami sa mata, ang sa ibon. Kaya hindi pa masindan.
Bagsak. Tingnan mo kung saan yun.
Ibon ko.
Yun. Yun. Yun, may isa pa. Ba't puro ganun tama? Yan.
Hmm, lalaki isa. Bagsak na. Isa.
Nakatago dito.
Dito tulo sa akin.
Agad lang. Tayo sa
Dalawa.
lado yan. Oh, sumabit. Yawa.
Puro. Wala pala ito naman ito. Ito. Isa lang no, dalawang gano'n.
Hmm.
Ito po ang taga-ihaw natin guys. Discipline artist.
Hindi atak.
Saan tayo? Eh, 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 Si ano bunso?
Tayo po.
Ano, kilo talaga ang ihaw dito.
Dami natin ito.
Ya, kuha ka ng lechon dito ya.
Hmm, lang.
Baka umalat yun.
Pang ina ka.
Aroy, alat-alat yan eh.
Dito ako. <laughs> Mahirap ako kumigyo.
Ay, umalat.
Ha?
Suka, may suka tayo dyan dala.
Tama?
Kain tayo mga ka-X-Hunter. Magsalta-salta rin kasi kayo. Magpunta rin kayo ng daw mga aso na gutom-gutom agad.
Ang laman. Ito, sama natin si ano, si Lagting bago si ano.
Si Papa.
Si Third sabi niya, magsunod daw siya eh. Nag-chat sa akin.
Walang ang ano.
Si Pulding sama natin.
Sino yun?
Si Pulding galing yung mag ano, magbaril. Kubinal lang mata, talagang tabulang
Hmm.
Guys, ang balahibo sa pakpak guys, hindi natanggal.
Parang may asim kunti.
Yan, salo ka dito yan, oh.
Ya, kuha ka lechon dyan ya.
Oh, lang.
Nihaw, oh. Hmm.
Oo.
Paano hindi mag-alat yun yan, oh?
Kapangkon. Siguro bird to.
Bird flu. Ang kanin niya, no? Ang dami, no?
Magandang pagkaluto, magsado lang.
Hmm. Yung ano pa, yung ano pang tawag nun? Twisted ano?
Juicy. Mm.
Pakpak talaga. Ano, salamat.
Kuha, ngalay-ngalay.
Tangkad ka kasi eh.
Magkano ka tayo ko?
Wala na kita agbason, may bitbit tayo pa uwi.
Yaw.
Wala na agbason. Pero ko niya pala.
Yung bigla na sumulpot sa akin doon. May igwasan daw ko, no?
Ilang beses na kami nakakita doon.
Ang pawis niya matindi.
Ganun talaga sa gubat.
Do ako rin pala to. Isa.
Sa buya mo lang ng lupa, magalayo na yan.
Hindi nasunog na yung ano mo doon?
Sa aklat.
Sa kanya, itapakan
Ang sunuhok.
Wala eh.
ko pa yan.
Sa aklat nga ang mga ano, hindi pa.
Taklat ka, ah, sige pangga. Baliwala lang ah.
Normal lang na may makita kang ahas sa gubat.
Pasa niyo kay third ay, kay third
Huwag mo lang mapakan talaga.
May ahas na sa patag.
yan. Ah.
Sa aklat nga mayroon.
Hindi ako matakot sa ahas niya. Makita ko sa barumbon, napakan mo buntot ah.
Sabi ko.
<laughs> Hindi wala alam na tapakan.
Iba talagang inihaw sa gubat ah.
Gawin na sila.
Malinamnam.
Pag inihaw mo, oh, may leo pa sa loob. Kulak naman ang bala mo ito.
Paborito mo to, brad, oh. Yan.
Tuyo ko yan.
Ang sabi.
Gawin na.
Hmm, kasa mo.
Apa yan? Ihaw. Ihaw mo yan.
Iwa eh.
Hindi naman siya tumuha kami, may kikita.
Grabe, bato-bato yan na. Hindi na naubos eh, no? Dumida ang piraso na yun, no?
Pag may nagsabong tanim lalo yan ako.
Ang ganda ito, adobo sa laki kawali. Ang ganda haluin mo. Malasa ito, sarap ito. Ihaw ko.
Sabi sa'yo, ilaw eh. Kabisado ko na yan.
Hindi, tama naman.
Ito lang muna.
Magkakang ka na.
Malasa talaga pag inihaw lang, no? Kaysa sa adobo.
Hmm.
Mang inasal nga, may ilaw. Salang sa apoy.
Sa, sa manong, manong inasal.
Sarap ng lasa eh.
Patay tayo pag nakarami tayo, ano, nakaipon tayo.
Manong inasal. Toasted lado. <laughs>
Kung tirado lang, ito maghapon ka lang, hindi ka makahuli.
Ah! Ano ba yan?
Baka mauli na ako.
Buti nga siyam-siyam dyan.
Matindi ang pagkailaw na to. Sana mo kayo mga doon dahil sayang. Dalo.
Sama mo to del.
Sana yan, oh. Sayang yan.
Tuog mo del ka para.
Bitin tayo sa ulam. Sabi niya yung damihan kasi eh. Luwang gutom ka sa gubat talaga eh.
Oh, hanggang dalawa lang ako. Ano, hindi lang kakain ng nahilo ako.
Bigla no.
Nahilo ako.
Ako rin, bigla.
Ito, huli pa tuntok mo pa. Maya na.
Deliver, deliver.
Jik-jik yun.
Yun mga ka-X-Hunter, balik kakatapos lang na tayong kumain, no? Ayan, no? Yung mga mga busog na.
Pagkatapos kakain pa. Sobra naman ah.
So, kakatapos ng kumain pero umiihaw pa, pampapak. So, medyo nabitin.
Tubig ka?
So, balik ulit tayo sa tambakan mamaya mga ka-X-Hunter.
Ha? Kaya laki pala.
<laughs> No, gano'n na mga ka-X-Hunter, medyo masaya tayo dahil sama-sama tayo.
Ha?
Kuha isa sa
Nagsabay-sabay yung day off natin.
Ay, gago. Ako nag-ihaw dyan, Brad. Ito, ito sa master.
Kaya bait. Bait talaga. So sa sunod guys, isama natin si Tito Pulding, magaling yun.
Kita, kita nga to. <laughs> Magaling wag.
Kaya si Tito Punjing. Magaling.
Okay mga ka-X-Hunter, bali uwi na tayo. Oh, jackpot na naman tayo. Oh. Grabe na naman huli natin mga ka-X-Hunter. Mga nasa limang kilo na naman to. Ayun, ah, pupunta natin yung mga kasama natin mga ka-X-Hunter kasi ayan na nang uwi dahil alas kwatro na. So sana nakarami sila para sulsul ang pangulam. Meron tayo dalawang nakatakas mga ka-X-Hunter. Ah. Dito banda lumipad pero sure yun, patay yun. Hahanapin natin. Grabe talaga ang dapo dito mga ka-X-Hunter, hindi talaga ito iiwanan ng ibon. Dahil maluwang pa yung hindi na-harvest, oh. Ang dami pang palipad-lipad. Oh, jackpot na naman!